Hulog ka, ah.
Bili ka sa labas. O kaya dito, oh, bili ka ba? Dito. Mama! Hello!
Hello, baba ka na. Ay, ako init.
Tatambay ako. Ma!
Hmm.
Pukatol na, oh. Tayo dito.
Wala namang ano dito.
Nakita ko na ako! Na, bili ang ipin ko!
Ayan guys, shout out. Dito po kami. Halika na, uwian na kami. Halika na. Uwi na tayo. Dali, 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 baba. Baba na, baba. Baba na. Dali, baba na.
Tara ka tayo? Ay,
Ayan guys, nandito kami sa labasan. Dali, maghugas ka pa ng paa niyan. Nandito kami sa labasan. Bili kami ng pasyal-pasyal. Bili-bili muna kami ng ano. Bili-bili kami ng kikiam. Ayan guys. Shout out sa lahat. O, da, sasakyan. O, ulam natin yan. Ayan po ang aming ulam. Pambansang ulam namin. Kikiam. Aray.